Good morning once again at uh, andito tayo sa Area B, no, kung saan at uh, andiyan na yung ating mga alaga. Ayan. So, dala ko ng uh, pagkain nila. Ganun pa rin ang uh, routine natin at uh, umaga at saka hapon tayo nagbibigay ng ano, uh, pagkain nila. So, yung iba uh, nakakalabas na yung uh, ibang uh, ano, ibang uh, mga pato ko. O ayan, nag-aaway-away sila. Kakalabas sila diyan sa uh, ano, basakan, no. So, wala naman silang madadamage dito sa basakan, kaya pinahayaan ko na lang na gagala sila diyan at uh, nakakakain sila ng mga insekto. So, ayan, uh, papasok tayo dito dahil uh, andiyan na. Uh, kikita po ninyo, kukunti na lang dyan. Naka, marunong na sila naghanap uh, dyan ng uh, malusutan dito at uh, dyan sila sa basakan. So, dagdagan natin muna ng tubig to. So, papasok tayo dito sa ating uh, munting gate, no? Dahil uh, kaya naman tayo naglagay dito para protection nila dahil uh, siyempre hindi pa kompleto yung ating uh, ano. Yan, nag-aaway-away na, oh. So yan yung uh, naglilimlim na. Yan, oh, oh, natalo na siya. Away-away na. Ay, huwag kayo mag-away at uh, nandito na yung pagkain ninyo. Magandang umaga, no? Magandang umaga. Oo, oo, oo. Sobra-sobra ng tapang ninyo. Halina kayo. Ayan. Ayan. So, ito na tayo sa Area B, no? At uh, ito yung uh, mga Muscovy duck. So, sa bag mga baguhan at uh, napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa mga ina-upload nating mga video, no, patungkol sa ating uh, pagbibintures ng farm. So, lagyan ko muna ng tubig to. Masyadong uh, basa. Ay, masyadong tuyo. Dagdagan natin ng tubig. Gugutom na rin sila. Woo! Woo! Yan na sila, oh, dumarating na. Nakakalabas na sila. Bayaan na lang natin para maka pag uh, ano sila, makakain sila sa mga insekto.
Oh, ganito sila pag uh, nagugutom, no? Kahit na nakakakain sila diyan sa mga damo-damo at saka ano ay uh, yan, nandiyan na nadidisgrasya. Yan. Oh. Yan, no? Oh. So, yan pa rin, no? Uh, yung mga duckling, uh, wawalo na lang yung natira. So, dati-dati, eighteen ito nung uh, lumipat tayo, pero yan na lang ang natira. Ah. Pero hindi maiwasan yung uh, ganito, may mortality. So, kahit na sila ay nakakakain dyan sa basakan, no? Uh, mayroon pa rin silang, uh, gugutom pa rin sila. Yan. Oh, dito, naglilimlim na dito. Yan. Bye-bye. Bye-bye. So, dito, mayroon tayong uh, mga itlog na rito. Ayan. So, kung saan pa, yung uh, ginawa kong ano na uh, paitlogan, hindi sila ng itlog. Pero dito sa kung saan saan lang sila uh, sumisingit para mga kapag-itlog. So, pabayaan ko na lang yan dyan, uh, matira ang matibay, no? Dahil uh, siyempre na, nababasa pa rin yung ating uh, kulungan na yan, ating uh, bubungan, no? Yung paitlogan natin. Bibigay pa rin ako ng uh, tubig nila dito, no? Dahil uh, medyo ano na yung tubig nila dyan.
So ubos agad nila yung uh, ano, no? Itong uh, Muscovy duck, no? Uh, maganda rin yung market nito at uh, marami tayong uh, mga buyer na pumupunta dito, pero siyempre uh, mga maliliit pa, hindi pa ganong kalakihan. Yung mga malalaki naman, mga inahin, hindi ko binibinta, no? So hindi rin siguro ako magpupokus dito dahil uh, sinalang-alang natin yung uh, lakas ng kanilang pagkain. Talagang uh, hindi natin silang kayang uh, supplyan ng uh, ano. So gagawin na lang natin, uh, ganito lang, no? Uh, tama na uh, kung ano lang uh, matitira sa atin. Uh, uh, kung mayroon tayong uh, mga bisita o ano, ay uh, kakatay tayo. So yun na lang, uh, konsumo na lang. Eh, pero yung uh, gagawin nating market, business, so mahirap tayong mag-business nito at uh, talagang uh, uh, sa pag-aaral ko, mahirap kasi wala tayong ganong uh, resources na pinagkukuhanan ng uh, pagkain nila, no? At uh, mabagal din yung pagkain nila kung hindi yung uh, mga sapat na pagkain, uh, yung mga alternatibo lang. Uh, so mabagal din silang uh, lumaki. So, pero pag uh, meron silang feeds, napakabilis nilang uh, lumaki. Yun ang uh, obserbasyon ko. Pero sa native chicken, no, uh, ano na, hindi na tayo nagbabakuna at uh, okay naman, nakikita ninyo sa area eh, uh, maganda rin yung labas ng uh, mga uh, ano doon, sisyo doon. Pero pag uh, nakapag-volume tayo doon, so confinement rin ang gagawin natin, no? At uh, hindi rin natin silang uh, ilalabas para maproteksyonan rin natin yung uh, ano, paggala-gala nila. So yan po, magandang umaga at uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Ito po yung uh, buhay natin dito sa probinsya. So okay naman at uh, kakaraos din. So yun nga lang, no, uh, kailangan pa nating uh, ano, tuloy-tuloy na pag-aaral patungkol dito, no. Hindi tayo tumitigil ng uh, pag-aaral kasi uh, learning lang ng learning tayo, no. Dahil uh, marami pa tayong uh, dapat matututunan. So kung uh, may ma-inspire sa ating uh, ginagawa, so salamat at uh, maganda rin hanap buhay ito. Yun nga lang, hindi ka pwedeng uh, magmadali at uh, hindi ka pwedeng mainip dahil uh, ano ito, no, uh, matagal. Hindi kagaya ng uh, nangangamuhan ka, empleyado ka na kinsinas katapusan may pera. So ito, no, uh, okay naman kahit papano. Uh, yun nga lang, uh, pag wala tayong resources na mga alternatibo na patuka, so mahihirapan tayo.
Yun na, yun, naliligo na yung uh, iba, no. At uh, pinapabayaan ko na lang na nakakalabas sila dyan dahil nakikita ko naman yung mga nilalabasan nila, no. So marami pa na mga nakukuha nilang uh, pagkain dyan sa mga ano, ayan oh, dami mga pato pa dyan. So nakakakain sila ng mga insekto dito, no. So ayan yan, no. Kain nila, nakakain nila yan. So sayang din, no? At uh, natural yung uh, nakakain nila dyan. Yan. Dami niyan, mga pato dyan, no? So maghapon yung mga pato dyan, no? Yung akin naman, pag uh, nakikita ko, so tumatakbo yan sila dito sa loob para kakain sila. Pero pag alis ko, mamaya-maya lalabas na yan sila. Yan na lang. At uh, itong uh, tubig nila, dapat talaga yung tubig nila ay uh, hindi ganitong stagnant, no? Kailangan na running water din. Kaya tuwing uh, na ano lang to, pag uh, umulan na malakas. Pero pag uh, hindi sila umulan na malakas, hindi umulan na malakas, so ganito lang ang uh, nagiging uh, ano ng tubig nila. Pero dito sa kabila at uh, ano, fish pond to. So maganda rin yung paglangoy-langoy nila dyan, hindi na po polluted kasi kukunti lang yung sa kanila eh. Ayan. At uh, yung akin confinement, so okay naman, no? Kasi mahirap yung pag-aalaga na sakit ng ulo ng kapitbahay. Sa atin, pag uh, nagtanim sila uli dito, so i-secure na, na naman natin itong ating mga net na hindi sila makalabas. So yan lang po, no? Magandang umaga at uh, sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating uh, munting channel para tuloy-tuloy rin tayong uh, makapag-vlog, no? Dahil uh, siyempre sa panonood ninyo, sa mga share and like ninyo, so yan po yung uh, malaking tulong sa ating uh, channel yun. At uh, kikita po ninyo yung ating damo dito. So pwede na natin talagang uh, pagalain yung ating mga kambing dito. Uh, yun nga lang, so di pa natin pinapano dahil uh, yung uh, rigging natin, yung uh, yung uh, kikita po ninyo yung uh, mga bakod natin, o di pa kompleto, no, dalawang ano, so marami pa tayong uh, inaasikaso at uh, hindi pa naaasikaso ng budget natin. So magandang umaga po, happy farming, maraming salamat.